Hello, hello mga ka-garden lovers. Si Garden Buddy ay nandito ngayon sa, ano pa na to? Ano to na ko? Orani, Bataan. I-flash ko na lang po sa screen yung pangalan po ng subdivision, no? Uh, ang gagawin ko po dito, hindi po ito sa loob ha. Uh, maliit lang po, simple lang. Dito na ko, ilapit mo dito yung camera. Kasama ko po ngayon si Aliana, of course, tagahawak ng aking camera. Then, ito lang po, ito po mga part na ito. Yung simpleng approach lang. So, most probably, itong mga poste, maglalagay ako dito ng pot. Andun po yung nakala- nakalagay po doon. Then, maglalagay lang ako ng horsetail. Then, somewhere here, uh, gagamit lang ako ng mga yucca palm. Tapos, doon sa pinaka-example po natin dito, ha, papakita ko po sa inyo. Ang yucca palm, ito po pala yung yucca palm. Ito po yun. Or the other term for that is millionaire's palm. Okay. Dito po tayo ha. So, ito po yung mga materials po na gagamitin ko. Ayan po. Ito yung yucca palm. Then, halika dito. Ito yung boulders. Ito yung horsetail. Then, picara. Then, yung parang pandan. And lastly, yung pong mga concrete pot na yung mouth at saka yung base niya ay isa, or sa engineering term for that is rectangular parallelepiped shape, no? Okay, right here. Ipakita ko lang yung bare area, no? Itong batong ito, nilagay ko na dito para kahit papaano yung sa elevation mataas tapos mababa. Hindi ko na tinanggal itong yucca na ito kasi nga buhay na, sayang naman. Ngayon, tatandaan po ninyo, kung ito po yung pinakakatawan ng yucca, uh, para magkaroon ng color variation, magtatanim ako dito ng pikara. Pakita mo yung pikara na ko. Ayan, para meron siyang pula. Okay? Tapos, yung nandito po kasi sa likod, ang naging design ko na lang dito, maglalagay ako dito ng sinasabi nila na horsetail. Ayan o. Dito po sa may pinakapaso. So, itatanim po natin itong pinakapikara. Pakita ko lang po sa inyo.
Kung medyo alanganin po kayo doon sa ano, mas maganda na sirain na lang tong plastic. Oh, just like that, para hindi siguradong mabubuhay yung halaman, no? Then, itong part na ito, na kung saan bald, ibig sabihin kalbo, yung sa part na ito, ito ang itatabi natin dito sa mismong pinakapuno para ito dito sa may part sa labas. Ayan. O, di ba? So, from this color, ginamit ko ito parang pinaka-background. At the same time, dito sa height or dito sa pinaka-height ng pinaka-puno ng yucca palm. Then, right here, tignan na lang ninyo, no? Papakita ko na lang sa inyo. Pwede pa ako maglagay dito, dito, sa part na to. Kaya ganyan ang magiging kalalabasan. Okay? Mamaya doon naman tayo sa kabila.